Samantala, plano ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na itulak sa Kongreso na maging batas ang total ban sa mga online sugal sa bansa. Samantala, kaugnay naman sa mambabatas na nanonood ng online sabong sa kanyang cellphone, ayon sa Commission, dapat lamang itong imbestigahan. Si Rod Lagusad sa detalye.
Total ban. Ito ang nais ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa online gambling sa Pilipinas. Ayon kay PAOCC Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, marami ng pamilyang sinira ito, kabilang na ang mga overseas Filipino worker. Plano rin ng komisyon na itulak ito na maging batas sa Kongreso.
We can lobby naman basing in taking into reference yung mga naging accomplishments po namin. So, pwede namin sabihin po yun dahil may mga nakita po kami.
Patuloy rin anya sila sa research o pag-aaral patungkol sa online gambling, tulad kung sino ang illegal o nakarehistro na magiging basehan sa kanilang rekomendasyon sa Pangulo.
I'm against or total ban po yung gusto ko kasi oh, yun po yung nakikita ko na-experience po namin. But ang tingin ko si Presidente po doon po papunta eh, sa total ban.
Dagdag pa ni Cruz, kabi-kabila rin ang natatanggap nilang reklamo kaugnay ng online gambling. Kadalasan, ang mga magulang o asawa ng mga nalululong sa online gambling ang lumalapit. Makikita niya dito na nagiging malaking problema ito ng mga pamilya. Bukod sa mga foreigner ay may mga Pilipino rin na sangkot sa operasyon ng online gambling. Kasabay nito, may mga ulat din na dahil dito ay may mga nabibiktima ng online lending app kung saan humahantong sa panghaharas sa kanila. At kung ikukumpara ito sa operasyon ng Pogo.
Nung nagtrabaho kami nung sa Pogo 2 years ago, meron na po kami nakikitang online lending. So, pwedeng magkakagrupo yan eh.
Samantala, kasunod ng viral na larawan ng isang mambabatas na nanonood ng online sabong sa kanyang cellphone.
Well, sa akin no, dapat investigasyon yun, no? Imbestigahan yun. Kasi, I mean, it's supposed to be a, ano yung, botohan yun, di ba? And siguro respeto na lang po sa office, sa akin. So, kailangan imbestigahan lang ho kung ano yung magiging tugon niya doon sa investigasyon din, bahala po siya.
Nangyari ang panonood ng mambabatas habang isinasagawa ang pagboto sa speakership para sa 20th Congress. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.